pero ang ko kayo kung paano mag top up kay Angkas na 100 sa Pimaya. Punta tayo sa 7-Eleven para mag in kay Pimaya. Kailangan lang po nating i-open yung Pimaya natin. Then, login po natin yung ating account, yung password. Yan, loading lang po siya. Pag-intay din, punta po tayo sa cash in. Punta natin sa cash in, hanapin natin yung 7-Eleven. Lahat po yan, pwede ninyong ano, pero mas madali po kasi sa 7-Eleven. Kasi lagi yan, Pindutin natin yung 7-Eleven. Yan, maglo-loading lang siyang ganyan. Yan, intayin lang po natin. Then, lagay natin dyan 100. 100 lang po yung ilalagay nyo. Pero, ibabayad nyo sa cashier, 103. Yan po yung, yan po yung papaiskan natin sa cashier. Pag na naiskan na po ng cashier yan, may lalabas na saksis yan. Dan lang po natin yan. Pag pindot natin ng makikita po natin yan dyan. Yan sa Pima yan natin yan. Pumasok na po. Yan. Then, punta naman tayo sa shop. Pindot natin yung shop. Yan. Pindotin po ninyo 103. Then, continue po ninyo. Pag continue. ang maglo-loading then continue uli intayin lang po natin yan pagka continue nyan yan pay now na pay now ibig sabihin binabayaran natin yan ang continue uli then yan pumasok na po yan kailangan natin intayin yung text ni Pimaya yan then punta muna tayo back muna natin yan punta tayo sa text. Tingnan natin kung may dumating ng text. Ayan. Ayan. Ayun, may text na. Pagka ano yan, yan, Pindutin natin yung code. Ayan, then copy nyo. Copy nyo yan. Pagka copy nyo yan, then ipis nyo muna kahit sa ang ano message dyan. Ayan, yan kasi yung ginagawa ko para mas madali. Yan. Paste nyo muna yan dyan. Pinto natin yung paste. Yan. Then, hanapin natin yung code. Yan. Up, up nyo lang. Makikita nyo yung code dyan. Copy niyo mo. Yan yung kakopy natin na code. Kakopy natin. Punta tayo sa angkas app natin. Uh, pagkapunta natin angkas app, pinto natin yung wallet. Then, tap up. Then, use my pin. Yan. Tapos, dyan natin ipipish yung code na kinapin natin kanina. Yan. Andiyan na. Successfully na yan. Pumasok na yung load natin. Kailangan natin i- yan. Continue ulit. Mag Sabihin. O Pwede na tayo bumayay. Kaya ang kas tara na. Ingat sa biyay mga paps.